Maayong gabi eh. Mga igsuon, grabe kalalum sa pagsalig ni Maria sa Dios. Taghan kay siya pagsulay sa kinabuhi. Burus pa lang siya, kung dili palang buutan si Jose, dugay resiang siyang gipatay sa mga tao. Pag-o pa lang siyang nanganak, gabiing dako, pabiyahe sila sa Egypt, kay patyunon ang bata. Kami from Israel to Egypt, eight hours among biyahe, sila, pag-abot o dosi anyos ni Kristo, tulog kaadlaw na istres si Maria, pinangita sa bata, kinawala sa Jerusalem. Pag-abot o 30 years old, tinabati na ni Kristo, nga tumano na niya ang sugo sa iyang amahan, gibiyaan si Maria, luuya sa mama. O ang pinakasakit, Gabitay ang iyang anak si Jesus sa krus, nuha siya ay mahimo, igura siya mo tanaw o maghilak. Pero, kadungog ba mo na may reklamo si Maria? Wala. Wala siya reklamo. Gidawat na niya tanan. Tumod kay para niya, gipili ko sa ginoo, pinangga ko sa ginoo, dilik ko niya pasagdan, sumahuman raning tanan. Og tuod man, kung siya ni Maria karon. O oh Maria Reina, dipili siya sa Dios as Reina sa langit o sa yuta. Na? Mga isuon, bisang ganit diri sa Ibanghelyo, karong ikapito nga adlaw sa atong simbang gabi. Grabe ka-proud si Mama Mary, ni deklara Anak siya, gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitason, gipukan niya ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, gituboy ang mga mapaubsanon. gibusog niya ang mga gigutom, gipapahawa nga walay dala ang mga dato, and yet that was not happening during her time. Ang mga gamhanan, gahari-hari, gihapon sa iyang panahon. Ang mga pubri-pubri, gihapon. Pero sure kayo si Maria nga mahitabo ni, nga buhato ni sa ginoo. Wala din siya niingon nga basin ipatibulaag sa Dios ang mga tao nga garboso. Basin pildiho niya ang mga hari nga gamahanan. Basin ituboy ang mga mapaobsanon. Basin busgon ang mga gigutong. Basin ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Wala. Sure na sure is faith. That is trust. Na bisag wala pa mo makita ang answers, kabalo ka na mahita bo rani in God's time. Because God knows what is best. God knows when the right time is. So mga isuon, sa atong pagampo, atong pangayoon ang tabang ni Maria. Atong ingnon ay, iampo po na nga ang pagtuo o pagsalig nga lalong kaayo nga imong nadawat gikan sa Dios ihatag untak unta sa Dios na mo aron pagabot sa problema dili pud mo reklamo pareha nimo dawato na mo tanang mga pagantos sa among kinabuhi tungod kay kabalumi nga mahuman ra ning tanan in God's time induta no Gayon ingon pa si San Pablo sa iyahang sulat ngadto sa mga taga-Korinto. Wala pa daw mata nga nakakita. Wala pa daw dalunggan nga nakadungog sa giandam sa Dios alang sa nahigugma niya. Kaninduta daw ay ano, no? Pagkaninduta sa reward yun. Og mauna ang di enjoy ni Mama Mary karon. Lahutan, lahutan. Faith and trust and hope. Nay, tabangin ni Aninay. Nay. God bless.